Remote start. Mga ka-Best Buys, ito naman yung ating P K four thousand E two R. Hindi po ito inverter. Ito yung sinasabi namin na conventional generator. At ito naman sinasabi natin na inverter generator. Ito enclosed type, silent type siya. Ito naman yung open type. Ang open type po, maingay siya dahil nga naka-expose yung makina. Yung mga silent type tulad nito, tingnan nyo naman cover na cover, kaya halos walang labas yung ingay na pinoproduce ng makina. Meron siyang start and stop button dito, push start, on and off switch para sa battery, para hindi nalolobat kapag hindi ginagamit, kailangan naka-off siya. Digital gauge na may volt, hertz and time, output ng A C, A C output ulit na two hundred twenty, D C na twelve volt para sa charging ng direct twelve volts at breaker ng ating twelve volts. Meron siyang wheels, handlebar, kaya naman kahit medyo may kabigatan yung ating conventional generator, eh madali lang itong i-transport dahil may max power na three thousand seven hundred fifty at rated power na three thousand three hundred watts. Meron siyang nineteen liters tank capacity, kaya naman kahit tumakbo ito ng labindalawang oras, walang problema. Ang regular consumption ng ating generator na to is one liter per hour. Kaya naman yung nineteen liters mo na yan, mapapatakbo mo na yan ng almost nineteen hours din. Pero twelve hours lang yung recommended runtime nito mga ka-Best Buy sa kanyang muffler. Treated na rin siya para hindi ganoon kaingay yung output na inire-release niya. Hindi siya tinipid dahil may mga accessories siya na hindi makikita sa mga regular na generator. Dahil yung gulong pa lang nito at handlebar, at syempre dahil ito ay electric start na din, talagang may presyo siya. At yung quality naman, hindi mo naman maipapagkaila na napakaganda ng pagkakagawa. Kahit yung mga welding siya mga ka-Best Buy, napakaganda ng finish. Even yung pintura, yung plastic quality, hindi mo rin mapapagkaila na nasa top notch yung kanyang quality. Conventional generator pero may remote control. Napakadalang ng ganitong setup na generator. Sa presyong twenty-one thousand five hundred, talaga namang sulit na sulit ka na. So i-test natin yung ating generator muna. Unahin na natin i-battery on, remote start. Diba? Ayan, tayo na natin. Napakalupit talaga mga ka-Best Buys. Ito naman tayo sa push start. Ayan, at syempre yung ating recoil start. Para kung wala ka ng baterya, may option ka pa rin para buhayin yung generator na to. Ang presyo nga pala ng ating Philking four thousand E two R ay nagkakahalaga ng twenty-one thousand five hundred, cash on delivery nationwide, add shipping.